Alam nyo ba guys na may kinainan akong Chinese restaurant dito sa Pasay City, malapit sa SM Mall of Asia. Dito nga eh nagsiserve sila ng mga authentic Chinese food. Masasabi kong authentic dahil ang nagluluto ng mga pagkain dito ay isang Chinese chef.
Hey, tala, kain.
May promo nga pala sila dito. Ito ang dumpling sampler. Ang mga nasa loob nito ay stuffed tofu rolls, hakaw, siomai, dumplings at xiaolongbao. 349 pesos guys eh matitikman nyo na. At ang maganda pa nga dito guys eh naka 20% discount off sila sa lahat ng pagkain na nasa menu nila. Except sa dumpling sampler nila na naka-promo. First 60 customers na magda-dining dito with the minimum purchase of 2,000 pesos and above ay makakakuha ng libreng electric hot pot. Ang galing no? Busog ka na, may maiuwi ka pang electric hot pot. Ang promo pala nila ay mula April 1 hanggang April 10 ngayong 2025. Kaya kung napanood mo itong video na to, eh dito mo na i-treat ang mga mahal mo sa buhay. Eto nga pala ang Chinese Beef Noodles House na located dito sa Pasay City sa S Residence na malapit sa MOA. Search nyo lang din sa Google Map para mabilis puntahan. Nag-open sila ng 11 a.m. to 11 p.m. Meron nga pala silang 7 branch at sa 4 na branch nila eh naka-promo din. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo kung saan ang iba pa nilang branch. Malay mo, may malapit lang sa inyo. Kaya sa mga gustong makatikim ng mga authentic Chinese food, eh mag-food trip na rin kayo dito. So paano? Food trip na tayo!
Ni hao. Ni hao.
Nandito nga ako para matikman yung kanilang mga Chinese food. Ano, kita mo yan. Lahat yan titikman ko. Isa nga sa titikman ko dito at una kong titikman yung kanilang Beijing style na chicken with tofu. I-wrap mo siya dito. Lalagay mo yan dito. Oh. Parang samgyup ah. Yummy. Okay to ah. Manamis-namis man. Ito naman yung kanilang Sichuan style crispy chicken. Ang dami niyo mga dried chili ah. You know.
I-ready mo na lang yung bunganga mo.
Tikman natin. Dried chili. Guys, hindi siya yung sobrang anghang ah. Isa sa napagdagdag yung lasa niya yung kanyang crispy garlic eh no. Ayan oh. May garlic siya. Bali guys, ito yung kanilang bestseller na beef noodles. Ayan, hindi siya spicy. Pero kung gusto mo spicy, meron din sila dito spicy. Ayan, kay Madam Charlotte yan.
Yes.
Tikman natin. Bali guys, meron sila ditong dalawang size. Merong small, tsaka large. Bali, ang in-order ko sa kanila yung kanilang large.
Wow.
Ayan, tikman natin man. You know. Malambot yung noodles. Okay siya, para siyang nilaga. <laughs> Nilagang baka na manamis-namis. Tapos ang sarap din ng kanyang noodles. Malambot. Sabaw. Panalo to. Ito guys, first time ko lang ito matitikman yung kanilang fried mushroom with salted egg. Ha, kamayin na natin. Ito. Fried mushroom siya guys. Bali yung flavor niya is salted egg. Tikman natin.
Parang kumakain ako ng karne ah. Yung texture niya guys, parang karne na o kaya parang hipon. Hindi ko maipaliwanag, basta ang sarap na ito. Panalo to. Meron din sila ditong compound shrimp balls. Tikman natin. Ayan. Cute, no? <laughs> Manamis-namis ah. Kaya pala may lasa siyang ano, may lasa siyang mani. <laughs> Lasang peanuts. Kasi may mga peanut na halo. Ito naman yung kanilang fried lamb with cumin. Bali, ano siya guys, kambing. Diba?
Kambing.
Karne ng kambing yan. O, tikman natin. Minsan lang kumakain ng ano ah, karne ng kambing. Panalo. Ito guys, kakaiba sa akin to. Meron din sila ditong cold dishes. As in guys, malamig to. Malamig tong pagkain na to. Bali, mixed veggies siya. Tikman natin. Malamig oh. Malamig ng lagayan. Guys, may mga fried rice din sila dito. Ito yung kanilang beef fried rice. Ayan, kuha lang tayo ng konti lang syempre. May mga itlog pa siya. May mga maliliit na beef meat. Isang fried rice na naman ang hindi kailangan ng ulam. Patira natin ng chicken feet.
Chicken feet.
Sa panga, sa panga. Matamis-tamis yung luto dito ah. Okay. Ito guys, kakaiba sa akin to. Itong kanilang fried rice na curry beef fried rice.
Yes.
Ayan. Tikman natin. Sakto lang yung flavor ng kanyang curry. Diba? Isang fried rice na naman ang hindi kailangan ng
Ulam.
Sarap. Isa nga to sa kanilang cold dish guys. Bale, malamig to.
Yun.
<laughs> Hindi siya mainit na isa-serve sa inyo. Talagang literal na malamig. Bale, ito nga yung kanilang spice beef. Tikman natin. Ayan. Sausaw natin dito sa kanyang sauce. Kahit malamig, malinamnam pa rin. Ito yung kanilang white chicken with chili sauce. Ayan, sa mga spicy lover dyan. Kita mo naman yung kanyang chili sauce, oh. Diba?
Parang mangangagat eh, no?
Nag-uumapaw man. Tikman natin. Ramdam na ramdam yung mga herbs na nilagay dito guys, oh. Mga sangkap na nilagay. Lasang-lasa. Ang ganda ng pagkaluto. Ito naman yung kanilang stir-fried beef noodles. Tikman din natin. Yung lasa niya parang pansit bato? Alam mo yan? Pero ito, medyo manamis-namis. Titikman din natin to guys. Itong kanilang spicy and sour fish with pickled and vegetable. May mga sotanghon din siya guys, oh. Isda.
Medyo sour lang siya. Medyo lang naman. Hindi siya yung sobrang sour. Konti lang din yung spicy. Kaya para sa akin approve to. Diba? Ito guys, first time ko lang ito matitikman. Ito yung kanilang glutinous rice with chicken. Parang ano, asuman ah. Tikman natin. Chicken sa loob. Lasang suman siya guys. Mas lumasa siya kasi may chicken siya sa loob. Guys, may promo rin sila dito. 349 pesos. Ito yung matitikman nyo. Meron silang stuffed tofu rolls, hakaw, siomai, dumplings, xiaolong bao. Ito yung kanilang stuffed tofu rolls. Tikman natin. Meron siyang sauce dito. Malaman-laman oh. Ha? Nakatikim na ako ng mga ganito eh. Ito, di pa ako nakatikim na ito. Panalo to. Siyempre, after nyo mag-food trip guys, meron sila ditong panghimagas o dessert. Meron sila ditong butchi. Tikman natin. Ang crispy ng labas ah. Tapos ang lambot ng loob. Meron din sila ditong crispy milk. May milk siya sa loob, man. <laughs> Sakto lang yung mga tamis ng ano nila dito guys, dessert. Eto guys, meron sila dito mga Chinese drinks, di ba? Meron silang coconut juice, meron silang Jiao Dobao o yung herbal tea. Herbal tea to. Eto guys, Wangzai milk. Tikman natin.
Milk nga.
Sarap. Guys, alam niyo yung tagpipiso na haw-haw o aw-aw? Basta yung mga dati yung mga batang 90s yun eh. Ganun yung lasa nun. Sarap.